Babae binugbog hanggang sa mapatay ng kinakasama. Dalawang pamangkin, nadamay. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Natagpuan na wala ng buhay ang isang babae at ang kanyang dalawang kamag-anak sa isang bahay sa Las Piñas na sinasabing binugbog hanggang mapatay ng kinakasama. Nadiskubre ang kanilang mga labi makaraang may makatuklas ng mabahong amoy na nagmumula sa isang silid sa bahay ng mga biktima. Nadatna ng otoridad ang mga biktima na sina Mary Jane Avellana, ang kanyang pamangkin na si Natalie Jane Cabintoy at Oliver Bautista sa kama na kapwa nakagapos ng kumot at tape ang bibig at leeg. Inaresto ng pulisya ang kinakasama ni Avellana na si Vicente Canagi sa isang follow-up operation. Nakakulong sa Las Piñas Police Station ang suspect sa tatlong kaso ng pagpatay. Batay sa ebidensya ng nakuha ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, isang 22 pulgadang peraso ng kahoy na pinaniniwalaang ginamit sa pagpatay. Maaaring selos ang motibo sa mga pagpatay kung saan hinala ni Kanagi si Avellana na may ibang karelasyon. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.